We gon' be alright now. The heartbreaks, the goodbye, the bad days gon' pass by. We gon' live our lives now. We gon' be alright now. When we weep, we gon' smile. We gon' live our best life. Leave the pain behind. Reminiscing all the days I used to meet you at the beach side. Used to think you were the one.
Tara guys, let's go! Paalam po tayo kung pwede mag-video, pwede naman daw. Natin paano na ginagawa. Sagada Orange. Hindi siya citrus, orange siya talaga.
Orange yan.
Ganito raw ang kulay niya. Uh, parang green, mag-green-green pa na manilaw-nilaw. Guys, ito yung binibida nila dito ng yogurt. Homemade yogurt. Tikman natin. Hmm, sarap. Sarap. ten out of ten.
Seven J's.
Dito na tayo guys sa, ano, sa ating ano, tutuluyan.
Rabbit score.
seven J's Homestay, Sagada. Ang ganda ng room. Oh, simple lang siya. Ayan.
Ayun yung view. Si Kuya Denver ang ating tour guide.
Hello.
Kuya, taga rito ka rin?
Yes, sir. Since birth.
Since birth?
Opo.
Ah, okay. Ayan.
Dito mayroon lang pong tayong ten pesos na access fee for the
Access fee, ten pesos each.
yes. Yes po.
Yung nakita natin siya ng November.
Opo.
Yung November? Yung sunod Ano, kahit ano,
Sister here. Yung paumpisa. Tapos tatanggalin mo sa gitna kasi
parang merong mga bato.
Puno to.
Giant fern.
Giant fern.
Yes. Panahon pa ng mga ah ano daw yun?
Hmm.
Yung Jurassic, yung hmm, dinosaurs.
Talaga? Pero ito, itong mismong puno na to, gaano nakatagal?
Ah, ito, ang mga ah, ten.
Giant fern, panahon pa raw ng mga
ten years.
Yes.
dinosaurs. Ang laki.
Kapag yung mga ganyan, kapag may magkakatabi na mga more than ten, ganon, ibig sabihin may tubig sa kanilang paanan. Kasi ano po siya ng tubig.
Ah, yun ang palatandaan niya.
Opo. Yung mga nandito sa harapan is yun yung mga pare.
Okay.
Choice nilang dyan ilibing dahil gusto nilang sila yung unang masisilayan kung may ililibing or may dadalaw. Kaya sa harapan nila choice.
Mm, okay.
Okay? And then kung titignan natin yung iba, dalawahan, yung iba bakante katulad nung nasa dulo, nandun. Um, bakante yung isa kasi dito naniniwala sila ng forever. So that's why naka-reserve yan sa mga asawa nila. Ganun.
Okay.
Opo.
Ah.
Kaya kapag namatay yung isang elders dito, magpapa-reserve na siya.
Parang reservation na yung ano, yung isang butas.
Okay. Yes po. Pero kung ah, medyo bata-bata pa, hindi pa pwede. Kasi may chance pa siyang ma- ah, mag-asawa
Ah, okay.
Mag-asawa ulit.
ulit. Yes.
Mm, tama.
Opo. Yung sinasabi ninyo kanina na yung pinag-apoy, Yes. Dito sa All Saints Day, yun yung ginagawa namin. In, instead na kandila yung gamitin, yung pitchwood or yung salang. Yung salang is yung nakukuha sa gitna ng pine tree. Very flammable po yan, may natural gas. Yes.
Ah, okay.
Yes. Kaya dito sa All Saints Day, bonfire yung ginagawa.
Mm.
Para siyang uh, kalat-kalat ng mga apoy. Yes.
Mm.
Lahat yan may apoy.
Bawat, bawat puntod.
Bawat puntod.
Bawat puntod po. Opo.
Mm.
Kaya kung pipicturean sa gabi, maganda. Ganun.
Okay. Yun ang ginagamit nila. Yung gitna
Opo.
Tuwing All Saints.
raw ng puno ng pine tree.
Tapos tuwing All Saints Day lang yan siya.
Yes po. Yes po, ma'am. Kung normal days, yung kandila ginagamit.
Mm, halo-halo sila?
Meron yung mga Hapon, mga lokal.
Halo-halo na.
Opo. Yung iba kasi nasunog, nasabugan, di na makilala. Then yung iba walang nag-claim, kaya na- nilibing na lang sila ng maayos.
Dito sa Veterans Tomb.
Opo.
For those who sacrificed their lives and service that people may live in peace. Mm-hmm. Oo.
Kaya pag pumunta ka sa bahay ng mga patay namin noon, parang may zombie. Kaya mabibigla ka talaga pag first time mo.
Hindi pa kasi
Uh,
two thousand ten last time. Kung titignan natin about sa science.
Sagada Town. Napakalamig dito. Kahit na tanghali, mainit, sikat yung araw, yung hangin malamig. Kain muna tayo. Guys, sarap ng pagkain nila dito. Ito guys yung kanilang hot choco dito. Uh, homemade.
Homey.
Sarap.
Sarap.
Mm.
Tiran mo.
Ubusin ko na to. Tingnan nyo guys yung plato namin. Parang dinaanan ng bagyo. <laughs> Ubos. Gutom na gutom po eh. Ayan. Sarap ng pagkain dito.
Sarap ng pagkain, sarap ng
Mm. Sa ulitin. Dito tayo sa ano, Baby Falls. Tingnan yung falls nila. Yeah. Tara. Oh. Dahan-dahan eh.
Mm.
Gilid lang tayo. Gilid lang.
May nakatira dito dati. Simula nung nag-pandemic.
Ayan na guys oh. <laughs> May falls pa rin tayong napuntahan. Ayan.
Mababa lang yan. Mababaw lang yan. Hindi siya ganun kalalim. Hanggang dito ko.
Ay, ganon?
Dito man.
Okay. Scooter rental. Boss, magkano yung rent nitong ano, scooter? Five hours. Ayun, sakto.
Sarap dito. Mhm.
Boilers for sale. Hmm.
Ah, Sagada Brew.
Ikutin natin yung kanilang town proper. Nag-rent po tayo ng motor nila. five hours, five hundred pesos. Pero sulit.
Oh, sarap eh.
Ah, sobrang lamig. Woo!
Uy.
Ano?
Ang gandang view.
Apartment. Parang
Sosyal.
Para kayo sa ibang bansa, no?
Oo, ang ganda.
Siguro, guys, hindi rin namin alam kung anong meron sa dulo pero samahan nyo kami, ikutin natin. Puntahan natin. Yung mga aso pala dito guys, yung mga imported dyan, pagala-gala lang. Ayan, kagaya niya no, nakikita nyo yan. German Shepherd.
Kumakain ng dumi.
Taas na natin, grabe. Hanggang saan kaya to? Eh, giniginaw na ako. Tingin ko may ano doon, may town din doon, may barangay din doon sa baba. Ayan na oh.
Ay, oo.
Kumukonti na lang. Muntik pa tayong sumuko.
Katakot na kasi. Feeling ko ano na siya. Liblib na.
Grabe yung labi ko, putok-putok na eh.
Ang daming aso.
Smoke goodies.
Baba naman to.
Ah, turista nga dito oh.
Uy, big shop.
Sure, pwede tayo dyan oh.
Oh, pizza bar.
Mamaya na. Tuwa natin to. Pumunta tayo dyan.
Big shop. Brewed coffee tayo?
Oh, sobrang lamig dito. Dalawa lang po, ma'am. Nagpaalam po tayo dito, pumunta sa view deck nila. Pwede, na, pwede, pwede naman daw po. Yan. Ayun oh. Yan, dyan tayo tatambay.
Masaya po, naabutan natin yung sunset. Maraming salamat po. Yeah, thank you.
Natsambahan lang natin siya today. Hindi naman talaga natin siya hinanting, pero tinadhana na makita natin.
Yeah.
Ah, ganda-ganda.
Oo, ganda. Tara. Hello guys, masarap pagka kasama niyo yung loved one niyo.
Ganda, di ba, sir? <laughs> Pwede ka tumayo doon sa ibabaw ng bato.
Para sa Switzerland.
Picture namin kayo.
Oh, nakaganon kayo bro.
Ang ganda oh, parang nasa ibang bansa oh. Ba't ganun mag... Saan yung bata na yan? <laughs>
Mga ano kasi ito, mga ito, mga mga rascal ba? Pero yan ang maganda sa bata, yung bibo.
Kaysa yung tahimik.
Kasi yung tahimik.
Gaya ng mangulit, no?
Oo. Lalaki nila oh.
Thank you po, ma'am.
Aso lang.
We gon' be alright now. The heartbreaks, the goodbye, the bad days gon' pass by. We gon' live our lives now. We gon' be alright now. When we weep, we gon' smile. We gon' live our best life. Leave the pain behind. Reminiscing all the days I used to meet you at the beach side. Used to think you were the one.